Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ngayon, may mga hindi pa rin nakakaunawa kung anong bagong gawain ang nasimulan ng Diyos. Sa mga bansang Hentil, nagpasimula na ang Diyos ng isang bagong panimula. Nagpasimula siya ng isang bagong kapanahunan at nagpasimula ng bagong gawain. At ginagampanan niya ang gawaing ito sa mga inapo ni Moab. Hindi ba ito ang kanyang pinakabagong gawain? Wala pang sino man sa buong kasaysayan ang nakaranas ng gawaing ito kailanman. Ni wala pang nakarinig dito, lalo nang walang nagpahalaga rito. Ang karunungan, pagiging kamangha-mangha, pagiging di maarok, kadakilaan, at kabanalan ng Diyos ay nakikitang lahat sa yugtong ito ng gawain, ang gawain sa mga huling araw. Hindi ba ito bagong gawain? Gawaing sumisira sa mga kuro-kuro ng tao? May mga nag-iisip ng ganito. Yamang isinumpa ng Diyos si Moab at sinabi na tatalikuran niya ang mga inapo ni Moab. Paano niya sila maaaring iligtas ngayon? Sila yaong mga Hentil na isinumpa ng Diyos at pinaalis sa Israel. Tinawag sila ng mga Israelita na mga asong Hentil. Sa paningin ng lahat, hindi lamang sila mga asong Hentil, kundi mas masahol pa, mga anak ng pagkawasak, na ibig sabihin, hindi sila mga taong hinirang ng Diyos. Maaaring naisilang sila sa loob ng mga hangganan ng Israel, ngunit hindi sila kabilang sa mga tao ng Israel at pinatalsik sila sa mga bansang Hentil. Sila ang pinakaaba sa lahat ng tao. Ito ay dahil mismo sa sila ang pinakaaba sa sangkatauhan. Kaya isinasakatuparan ng Diyos ang kanyang gawain ng paglulunsad ng isang panibagong kapanahunan sa kanila, sapagkat kinakatawan nila ang tiwaling sangkatauhan.
Ang gawain ng Diyos ay namimili at may pinagtutuunan. Ang gawaing kanyang ginagawa sa mga taong ito ngayon ay gawain ding isinasagawa sa lahat ng nilikha. Si Noe ay isang nilalang ng Diyos. Gayon din ang kanyang mga inapo. Sino man sa mundo na may laman at dugo ay mga nilalang ng Diyos. Ang gawain ng Diyos ay nakatuon sa lahat ng nilikha. Hindi ito nakasalalay sa kung isinumpa ang tao matapos silang likhain. Ang kanyang gawaing pamamahala ay nakatuon sa lahat ng nilikha, hindi roon sa mga taong hinirang na hindi isinumpa. Dahil nais ng Diyos na isakatuparan ang kanyang gawain sa lahat ng kanyang nilikha, tiyak na isasakatuparan niya ito hanggang sa matagumpay na matapos at gagawa siya sa mga taong kapaki-pakinabang sa kanyang gawain. Sa makatuwid, sinisira niya ang lahat ng kalakaran kapag gumagawa siya sa mga tao. Para sa kanya, ang mga salitang isinumpa, kinastigo at pinagpala ay walang kahulugan. Ang mga Hudyo ay mabuti, gayon din ang mga taong hinirang sa Israel. Sila ay mga taong may mahusay na kakayahan at pagkatao. Sa simula, sa kanila inilunsad ni Jehovah ang kanyang gawain at isinagawa ang kanyang pinakaunang gawain. Ngunit mawawala ng kahulugan ang pagsasagawa ng gawain ng panlulupig sa kanila ngayon. Maaari din silang maging bahagi ng paglikha at maaaring maraming positibo tungkol sa kanila. Ngunit mawawala ng silbi ang pagsasagawa ng yugtong ito ng gawain sa kanila. Hindi malulupig ng Diyos ang mga tao, ni hindi niya makukumbinsi ang lahat ng nilikha na siya mismong layunin ng paglilipat ng kanyang gawain sa mga taong ito sa bansa ng malaking pulang dragon.
Ang may pinakamalaking kabuluhan dito ay ang kanyang paglulunsad ng isang kapanahunan, ang kanyang pagsira sa lahat ng panuntunan at lahat ng kuro-kuro ng tao, at ang kanyang pagtatapos ng gawain ng buong kapanahunan ng biyaya. Kung isinakatuparan ang kanyang kasalukuyang gawain sa mga Israelita, kapag natapos na ang kanyang anim na libong taong plano ng pamamahala, maniniwala ang lahat na ang Diyos ay Diyos lamang ng mga Israelita, na ang mga Israelita lamang ang mga taong hinirang ng Diyos, na ang mga Israelita lamang ang karapat-dapat na magmana ng pagpapala at pangako ng Diyos. Isinasakatuparan ng pagkakatawang tao ng Diyos sa mga huling araw sa bansang hentil ng bayan ng malaking pulang dragon ang gawain ng Diyos bilang Diyos ng lahat ng nilikha. Tinatapos niya ang kabuuan ng kanyang gawaing pamamahala at winawakasan niya ang pinakamahalagang bahagi ng kanyang gawain sa bansa ng malaking pulang dragon. Ang buod ng tatlong yugto ng gawain ay ang pagliligtas sa tao na pasambahin sa lumikha ang lahat ng nilikha. Sa gayon, may malaking kahulugan ang bawat yugto ng gawain. Walang anumang ginagawa ang Diyos na walang kahulugan o halaga. Sa isang banda, pinasisimula ng yugtong ito ng gawain ang isang bagong kapanahunan at winawakasan ang naunang dalawang kapanahunan. Sa kabilang banda, sinisira nito ang lahat ng kuro-kuro ng tao at lahat ng lumang paraan ng paniniwala at kaalaman ng tao. Ang gawain ng naunang dalawang kapanahunan ay isinakatuparan ayon sa iba't ibang mga kuro-kuro ng tao. Gayunman, ganap na inaalis ng yugtong ito ang mga kuro-kuro ng tao. Sa gayon ay lubos na nalulupig ang sangkatauhan.
Sa pamamagitan ng paglupig sa mga inapo ni Moab, sa pamamagitan ng gawaing isinakatuparan sa mga inapo ni Moab, lulupigin ng Diyos ang lahat ng tao sa buong sansinukob. Ito ang pinakamalalim na kabuluhan ng yugtong ito ng kanyang gawain. At ito ang pinakamahalagang aspeto ng yugtong ito ng kanyang gawain. Kahit alam mo na ngayon na aba ang iyong sariling katayuan at na mababa ang iyong halaga, madarama mo pa rin na natagpuan mo na ang pinakamasayang bagay. Nagmana ka na ng isang malaking pagpapala. Nagtamo ka na ng isang dakilang pangako at makakatulong kang isakatuparan ang dakilang gawaing ito ng Diyos. Namasdan mo na ang tunay na mukha ng Diyos. Alam mo ang likas na disposisyon ng Diyos at ginagawa mo ang kalooban ng Diyos. Ang naunang dalawang yugto ng gawain ng Diyos ay isinakatuparan sa Israel. Kung isinakatuparan din ang yugtong ito ng kanyang gawain sa mga huling araw sa mga Israelita, hindi lamang maniniwala ang lahat ng nilikha na ang mga Israelita lamang ang mga taong hinirang ng Diyos, kundi mabibigo rin ang buong plano ng pamamahala ng Diyos na makamit ang nais nitong epekto. Sa panahon kung kailan isinakatuparan ang dalawang yugto ng kanyang gawain sa Israel, walang bagong gawain, ni walang anumang gawain ng paglulunsad ng isang bagong kapanahunan na isinakatuparan sa mga bansang Hentil. Ang yugto ng gawain sa ngayon, ang gawain ng paglulunsad ng isang bagong kapanahunan, ay unang isinasakatuparan sa mga bansang Hentil. At dagdag pa rito, isinakatuparan noong una sa mga inapo ni Moab. Sa gayon ay inilulunsad nito ang buong kapanahunan. Sinisira ng Diyos ang anumang kaalamang nakapaloob sa mga kuro-kuro ng tao na hindi tinutulutang manatili ang anuman dito. Sa kanyang gawain ng panlulupig, sinira na niya ang mga kuro-kuro ng tao, yaong mga luma at sinaunang paraan ng kaalaman ng tao.
Hinahayaan niyang makita ng mga tao na walang mga panuntunan sa Diyos, na walang anumang luma tungkol sa Diyos, na ang gawaing kanyang ginagawa ay lubos na napalaya, lubos na malaya, at natama siya sa lahat ng kanyang ginagawa. Kailangan mong lubos na magpasakop sa anumang gawaing kanyang ginagawa sa mga nilikha. Lahat ng gawaing kanyang ginagawa ay may kahulugan at isinasakatuparan ayon sa kanyang sariling kalooban at karunungan, at hindi ayon sa mga pagpili at kuro-kuro ng tao. Kung may anumang kapaki-pakinabang sa kanyang gawain, ginagawa niya iyon. At kung may hindi kapaki-pakinabang sa kanyang gawain, hindi niya iyon ginagawa, gaano man iyon kaganda. Gumagawa siya at pumipili ng mga tatanggap at lugar ng kanyang gawain, alinsunod sa kahulugan at layunin ng kanyang gawain. Hindi siya kumakapit sa mga dating panuntunan, ni hindi niya sinusunod ang mga lumang pamamaraan. Sa halip, ipinaplano niya ang kanyang gawain ayon sa kabuluhan ng gawain. Sa huli, matatamo niya ang isang tunay na epekto at ang inaasam na layunin nito. Kung hindi mo nauunawaan ang mga bagay na ito ngayon, mawawala ng epekto ang gawaing ito sa iyo.